Yon, may nagtanong ulit sa akin. Okay. Sabi ni Lorraine, with experience din po ba yan? Okay. So, ang tinatanong niya sa akin yung merchandiser dito sa Saudi kung may experience din daw ang tinatanggap. Okay po. So, ikikwento ko ulit sa inyo, share ko. Nung nag-apply po ako ng abroad, ang ina-applyan ko lang po talaga is driver. Okay? So, lahat po ng pinuntahan kong agency, lahat ng tumawag sa akin, driver po ang ang ina-applyan ko. Okay? Kasi driver po ako sa Pinas, ano? So, marami na akong na-drive sa Pinas. Nakapag-drive na ako ng bus, ng taxi, ng, ng truck, na mahaba. Okay? Ng sasakyan, kung ano-ano na pong dinrive ko. Driver po talaga ang ina-applyan ko dito. Pero sa, ano, sa kagandahang palad is driver merchandiser po ako natanggap. Ito pa ang isang ano dyan, ano, hindi ko dapat tatanggapin ito. Kasi hindi nga ako marunong mag-merchandiser kasi hindi naman ako merchandiser sa Pinas. Okay? May nauna sa aking nakapag, ano, nakapag-interview, driver sana ako ng may-ari ng N A P na gasolinahan station. Yun sana. Kaso, nauna akong pinamedical dito sa driver merchandiser nga. So, i-grinab ko na. Kasi, ano eh, na-interview na ako ng employer eh. So, grinab ko na. Sabi ko, eh, madali lang naman siguro maging merchandiser dito. Kasi, ano eh, nang, naka-experience ako dati ng pag, ano, may merchandiser. Pero, yung sa Padax ako nakuha dati noon, ano lang, ng seasonal lang. Siguro, tatlong buwan lang siguro yun. So, ayoko kasi ng merchandiser at patayo-tayo lang sa, sa, sa mall, sa S M yun eh. So, sabi ko, ayoko mag-merchandiser. Pero, eh, sa kagandahang palad nga po is, dito ako pinalad. Maganda pala ang merchandiser dito sa Saudi. So, yun ang swerte ko. Ano? So, ulitin ko po dun sa tanong mo, Ma'am Lorraine, kung may experience po, wala pa akong experience ng merchandising. Pero sabi ng employer, sige, tatanggapin kita. So, uh, marunong kang mag-drive, dito na lang ako tuturuan mag-merchandise. Okay po? So, kahit po walang experience ng merchandiser, pwede po kayong mag-apply bilang merchandiser dito sa Saudi. Ang kagandahan lang po, pag merchandiser na kayo sa Pinas, syempre may advantage kayong mas maselect kasi may experience na kayong bilang merchandiser. Hindi katulad ko na ako, wala akong experience bilang merchandiser talaga. Na yung nagdi-display sa S M, hindi, wala, wala ako nung kung ano man yung merchandising na yan noon, wala akong alam dyan. Ano?